Ayan mga idol, ah, kalalabas lang natin mga idol sa C Y. Ah, tapos na tayong magsauli. Ayan na mga idol, oh. Ah, sobrang traffic na dito mga idol sa C three. Kasi ah, ah, may ah, ano na kasi mga idol, ah, may ah, may mga may mga ano na kasi mga idol, mga ah, traffic light ba? Yung ah, ah, ano kasi mga idol eh, ginagawa na kasi nila mga idol ng ah, traffic light mga idol. Kaya bol-bol na traffic dito mga idol. Ayan mga idol, oh, ah, bol-bol na naman na traffic mga idol. Oh, tingnan nyo mga idol. Ayan mga idol, oh, may stoplight na dyan.